Hello, good evening. Good evening, good evening, good evening. Anong last vlog ko, bagong grocery ako. Tapos, Thursday yata yun. Ayan na, ang kalaga ng aking sari-sari store. At nung pong umalis ako, ay nung ako, kinabukasan, ako po'y naggala. At yung paggagala ko, ayun, nakakatawa nga yung aking paggagala eh. Dahil nag-celebrate kami ng aking birthday. Isesend ko po dito. Panoorin niyo po hanggang dulo ang aking vlog na ito. Mapapanood niyo yung kaganapan sa aking birthday celebration. At magandang balita dahil na-meet ko na ang 1,000 subscriber. Kaya maraming maraming salamat po sa mga new subscriber. At shout out nga pala kay Tomas Ticar. Kay sino ba to? Spider? Spidex. Vlogger din po si Spidex ng Bulacan. Shout out sa'yo. At yung mga nakita namin sa Boracay na may nag-subscribe din. Maraming maraming salamat. Ito po, mapapanood nyo na yung vlog natin sa Boracay. So, yun nga po ang aking update dahil nawala ng ilang araw. Ayan. Ayan, bungi-bungi na naman po ang aming tindahan. Dahil naiwan ko po si Miss A. Si Miss A po ay nag-overtime ng bonggang-bongga. <laughs> Habang wala ako, nag-overtime po ng bonggang-bongga ang aking Super A. Ayan. Ayan ang aking sari-sari store. Ayan. Bungi-bungi na naman. Ang isang sari-sari store owner. Nakakapagod po talaga. Parang yung pinamili mo, parang sa init ng panahon, parang ayaw mo nang mabenta o mabawasan para hindi ka nalalabas. Ang problema, pag hindi nabenta, ay di walang pera. Yun lang yun. <laughs> At ayun nga po, ang sales po ng aking sari-sari store. Maganda po ang sales namin ngayon. Sabi ko nga po, sabi nga ng iba, mataas ang bilihin, mahina naman ang benta. Wag, sabi ko nga po sa inyo, wag magsasabi ng matumal. Matumal. Kasi kung ano daw po yung lumalabas sa inyong bibig, ay yun po ang mangyayari sa ating sari-sari store. Kaya po, i-maintain po natin na sabihin, malakas, malakas, malakas. At ako naman po, ang benta ko, sobra-sobra sa kota. Kaya happy-happy si Mommy Perla dahil na-meet na rin niya ang kanyang inaantay na 1,000 subscriber. Ngayon, hindi ko po alam kung papano at kung ano pa po ang second step na aking gagawin. So, siguro magme-message ako sa mga ibang vlogger na sila ay magtatanong ako kung papanong anong second step na ginawa nila nang sila ay ma-monetize. Sana meron pong mag-comment kung paano po ang gagawin dahil wala po talaga akong ka-idea. Sa email po, wala pa po akong nare-receive na email ni YouTube. At ngayon po, hindi ko po alam kung ano yung aking ipapasa. So, ano, may nabili. Ilan po? 13. Ayun po, yung ganap po namin doon sa Boracay. Umalis po kami ng Friday. Tapos kagabi lang po kami bumalik. Nakakatawa nga kasi umalis kami dito, 7 kaming family. Ibig sabihin, 7 kaming mag-anak. Pag uwi namin, dalawa na lang kami nung aking apo. Kasi ang mister ko, May 4 pa lang, tinawagan na ng office na kailangan na niyang umalis at bumiyahe na po at mag-work na po siya. Kaya po ura-urada, lumipad na po siya papuntang Manila. Then, nung 7 o'clock ng gabi, biyahe na po siya papuntang Europe. At yun namang isa, may convention naman po sa Cebu. Kaya May 4 din po, bumiyahe na rin po siya papuntang Cebu. Pero ngayong gabi po, padating na siya. At yun naman pong tatlo na, dalawang kasama namin ay Nag-change passenger naman. <laughs> Punong-puno kami sa sasakyan nung pag-uwi namin. Tapos nung papunta kami doon, ngayon pag-uwi namin, dadalawa na lang kami ng aking apo. Yun yung experience namin na hindi namin malilimutan. At ayun, doon nga sa Boracay, hindi masyado mainit na katulad dito sa atin. Oo, mainit pero hindi ganun kaparehas dito. Eh kung tutuusin nga, dapat mainit doon dahil ano, tabing dagat. Hindi po eh. At yun lang po ang aking yung maibabalita sa inyo dahil sa panoorin na lang po yung mga ganap hanggang dulo. Maraming maraming salamat po. I love you all.
Hello po, Mommy. Happy birthday.
Happy birthday.
And this next song is for you.
Yay! Happy
Happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang iinom.
Happy, happy, happy birthday.
Sana'y mabusog mo kami. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang kakain.
Happy,
happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. It's Mommy Perla, happy, happy birthday.
Yay!
Thank you very much for celebrating your special occasion with us. God bless you and more birthdays to come.
Yeah! Happy birthday!
Happy birthday. Happy birthday.
Thank you very much.
Ah, may isa pa kaming gagawin. May isa ka, may kailangan, ma'am, may kailangan kang dahan-dahan na. Dahan-dahan, ma'am.
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Ay!
Line mo na lang.
Ay, sinira! Nasira! Nasira mo na. Lumabas.
Ilan yan?
Kunin mo na lang buo, ma.
Ikan, kunin mo ito. Ang bag ko, bag ko, bag, bag.
Hindi, okay lang. Gusto mo. Yay!
Yay!
Happy birthday!
Dami naman natin siya.
Ano?
Sana bukas araw-araw birthday ko.
Huwag ka masyadong masanay, ma'am.